Morning po.
Morning, ma'am.
Sir, yung nakapin, doon mo na lang po ako i-drop. Thank you.
Sige, ma'am. <clears throat> Ma'am.
Ma'am.
Dito na po tayo sa pin location nyo.
Ah, thank you. Ito nga pala yung bayad ko.
Ay, salamat po.
Tsaka napapansin ko, pinipicturean mo ata ako kanina.
Ma'am, nagkakamali po kayo.
Sus, de-deny ka pa. Gusto mo, sumama ka sa akin sa akin. Gatitan kita ng maraming sexy pictures.
Oo.
So, paano? Hintayin mo ako, ah. Magsha-shower lang ako. Pagkatapos ko, ipapakita ko sa'yo lahat ng sexy pictures ko.
Sige. Whew! Napakaswerte ko naman ngayong araw na to. Oh. Ah, lupit mo, Bray! God.
Okay, sir. Let's go. Get ready. Sisimulan na natin yung photoshoot.
Sino ka? Anong ginagawa mo dito?
Hindi ba gusto mo magkaroon ng sex photo? Kaya sisimulan na natin yung photoshoot. Sandali, sandali. Nakalimutan ko nga pala magpakilala sa'yo. Ako nga pala si Lieutenant Richard. Anak ko nga pala yung binubusuhan mo kanina.
Lieutenant? Wala po akong, wala akong binubusuhan kanina.
<laughs>
Ay!
Ano, Dad? Kamusta? Ano nangyari?
Ayun, nagkakandarapan tumakbo.
Oh.
Naiwanan pa ng mokong.
Ma?
Oh, anak, halika na. Kakain na tayo. Pasok na.
Ma, regalo ko.
Ay, salamat. Nag-abala pa nga anak ko. Oh, ano nangyari sa'yo?
Ah, ano ma? Naglaro kasi kami ni Benji ng ano eh. Chess nung nakaraan, nabalian ako. Ah, nag-basketball pala kami.
Ay, naku, ikaw talaga. O siya, sara mo muna yung pinto at kukunin ko yung pagkain.
Ma, ano tayo?
Kakain na tayo, ha?
Gutom na rin ako eh. Haba kasi ng traffic.
Ah, o sige. Magpahinga ka muna dyan. Punta akong kusina, kuha akong pagkain natin, ha? Diyan ka muna.
Sige, ma, sige.
Nak, may kumakatok. Tingnan mo muna.
Opo ba? Uy, ginagawa mo dito? Tsaka paano na may bahay namin?
Nako, iho. Relax ka lang, ha. Pumunta ako dito kasi
Anak?
Ay, ma.
Sino ba yan? Ang tagal mo naman. Kakain na tayo.
Ah, ma.
Ay!
magandang araw, ma'am. Ako nga pala si Lieutenant Richard.
Po, Lieutenant? Bakit po? May ginawa bang kasalanan tong anak ko?
Ah, wala naman, ma'am. Isusoli ko lang po tong cellphone niya. Naiwan niya kasi.
Ikaw talaga, napakakalat mo sa gamit mo. Ay, baka gusto niyo muna pong pumasok at makikain sa aming birthday ko po kasi. Eh, dadalawa lang naman kami ng anak ko.
Ay!
At parang pasasalamat ko na rin po sa inyo.
Ma. Ma, hindi na. Tsaka baka may trabaho pa si sir eh. Sige, wag na lang po sir. Salamat na lang.
Ay, oo nga, no.
Ah, okay lang.
Ay,
Off duty ko naman eh. Ah, happy birthday po pala.
Ay, salamat po. Oh, yun naman pala, anak. Sige na, papasukin mo na si sir. Kain na tayo at tayong dalawa lang naman. Tara po, sir. Pasok po kayo.
Nako, ma'am. Salamat sa pagpapakain niyo, ha. Happy birthday po ulit.
Ay, walang ano man po. Nagustuhan niyo ba?
Masarap po.
Ah, okay.
Ah, ma. Lalabas na lang ko siguro ako. Masyadong mainit dito eh. Gusto ko nang maliwalas namin tsaka mag-iyosi lang muna ako.
O, sige. Oh, wala kang tigil sa yosi talaga. Mhm. Batang to.
Eh, bakit ma'am, paika-ika yung paglalakad ng anak niya?
Ay, kanina po kasi pag-uwi niya, sabi niya na sobrahan daw sila sa basketball kahapon. Kaya ayan, paengka-engka maglakad.
Ah, magyoyosi lang din po ako, ma'am.
Naku, isa pa kayo. Sige po, sundan niyo na lang yung anak ko. Diyan lang naman yung sa labas eh.
Sige po.
Okay po.
Salamat po rin.
Sige po.
Hoy! Ano ba kasing pakay mo dito, ha? Ano? Para isumbong ko sa nanay ko? Ha?
Gusto mo malaman kung ano pakay ko rito? Kunan mo ng litrato yung mama mo sa ilalim ng lamesa. Tapos isisend mo sa akin.
Gago ka pala eh. Tangina nanay ko yun. Ba't ko gagawin yun?
Ops, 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 teka lang ha. Baka nakakalimutan mo. Ikaw yung may atraso sa akin. Kinuna mo ng sex photo ang anak ko. Tapos minanyak mo.
Tangina mo, gago ka ba? Ha? Ha, gusto mo? Pati nanay ko, idamay ko dito? Ha? Nanay ko yun, gago ka ba?
Ayaw kong mag-aksaya ng panahon. Gagawin mo yung pinagagawa ko. O sisirain ko yung araw ng nanay mo.
Tangina.
Oh, andyan na pala po kayo.
Salamat po pala sa pagpapakain niya.
Ay, walang ano man. Sabi niyo nga po kanina nagustuhan yung handa namin.
Ah, ma. Ako na lang po magliligpit ng pinagkainan natin.
Masarap po yung luto niya. Ha? Ano pong sekreto niya?
Naku sir, wala pong sikreto yun. Minana ko po yung recipe yun sa lola ko pa.
Ganun ba?
Opo. Oh, anak! Ano ba yan? Napaka-clumsy mo talaga.
Ganun ba, ma'am? Pero walang sekretong hindi nabubunyag, ma'am. May kasabihan nga tayo. Ano mang sikreto, hindi maitatago ng matagal.
Oo nga naman.
Ah, ma.
Mm-mm. Oh.
Hindi ko na to kaya. Sasabihin ako sikreto.
O ano na naman yun, anak?
Ma.
Ang totoo niya, ma'am, na iligtas niya yung anak ko kanina.
Talaga po? Ano, nakaka-proud ka naman, anak. Buti wala.
Opo, ma'am. Blessing in disguise nga eh. Kasi na-hold up yung anak ko na nandun siya. Kaya nailigtas niya yung anak ko. Kaya maraming salamat sa iyo.
Ah,
Ikaw talaga, anak. Nakaka-proud ka naman. Buti walang nangyari sa inyong dalawa.
Oo nga po, may.
Ikaw talaga.
Oh, paano ma'am? May mga gagawin pa po ako. Mauna na ako ah. At maraming salamat po. Happy birthday po ulit.
Ay, sige po. Salamat din po.
Ah, iyo, salamat.
Ama, hatid ko na lang po si sir sa labas.
O, sige na. Hatid mo muna. Yung paa mo, ingatan mo. Mag-ingat, nak.
Ma. Sir. Sir, sandali lang. Bakit niyo po ginawa yun?
Ang alin? Yung pagsasabi ng pagliligtas mo sa anak ko?
Oo.
Simple lang. Una, ayaw kong sirain yung kaarawan ng nanay mo. Pangalawa, gusto ko ma-realize mo yung mga pagkakamali mo at akuin ang kasalanan mo. At ang panghuli, gusto ko maitatak sa isip mo, kung ayaw mong gawin sa'yo, wag na wag mong gagawin sa iba.
Salamat, sir.
O, sige.